Hindi ko alam kung matatanggap mo pa ako, mapapaniwala mo pa ako, pero mangyari man yun o hindi, gusto kong paalam sa'yo na mahal na mahal kita.
Mahal?
Ngayon ko lang nalaman.
Diyos ko, bakit naman ngayon lang? Eh bakit naman ako? Dati ko pa alam.
Oh, nariyan pala kayo. Hindi ako matunawan eh. Ah, ay, sarap. Nakatingin na naman kayo sa mga bituin, no?
Alam mo, ate, totoo pala yung sinabi mo, no? Kapag nakita mo na yung taong para sa'yo, <laughs> heaven!
Bungis-ngis talaga itong bata ito.
<laughs> Hi!
Bakit, anak? Bakit?
Kahit na saang lugar, basta gabi. Maaga ko kasi pasok ko eh.
Sige, hahanap kita ng lugar.
Salamat ho.
Ikumusta mo na nga lang pala ako sa nanay at tatay mo, ha?
Makakarating po.
Uy! Hi, Rhea.
Hi!
Alam mo ikaw, hanggang ngayon, hindi ko pa rin maintindihan kung paano mo ko nauto.
Eh, malakas yung convincing power ko eh. <laughs>
Mm-hmm. Eh, nasaan na yung pinsan mong ipapakilala mo? <laughs> Sandali, sandali, ha? Ikaw ba? <laughs> Akala ko all the while pinsan mong papakilala mo sa akin.
Oo nga. Kaya lang, si ate kasi, bigla siya nagkalakad. Eh, since papunta ka na, edi, ako na lang.
Ah! <laughs> Okay, okay. Kinabahan naman ako sa'yo. <laughs>
Eh, bakit kung ako nga?
Alam mo na, akala ko kasi baka infatuated ka sa akin. Madalas nangyayari sa mga neneng katulad mo. Na-attract sa mga older men. Tapos akala nila, yun yung love. Hmm.
Di naman kita type, no?
Buti naman, kinabahan talaga ako. <laughs> Tignan mo nga, bata-bata mo. Para na lang kitang little sister. At saka, baka makasuhan ako ng... So, order tayo? Waiter!
Sino yan? Sino yan? Rhea? Anong ginagawa mo dito? Diyos ko, papatayin mo naman ako sa nervyos. Ba't ka umiyak? May problema?
Ate, bakit ganun? Sabi mo sa akin kapag nai-in love, parang heaven. Eh bakit parang impyerno yung nararamdaman ko?
Eh, ano ba nangyayari sa'yo?
Wala.
Eh, wala naman pala eh. In love ka. Yan ba yung sinisikreto mo sa akin, ha?
Oo. Kay Joey.
Sinasabi ko na nga ba, may anomalya ka sa utak eh. Kaya ka sumasama kay Itay paghangon ng itik dahil sa Joey na yan, ano? Hindi ka na natuto sa akin. Kaya na nga ako, nagpa ka pa. Ewan ko sa'yo.
Eh ate, alam mo naman, bata pa lang ako, idol na kita eh.
Eh, bata ka pa rin naman eh.
Ay naku, ayoko na ma-in love.
Ay, alam mo, Rhea, ang sarap ng feeling na na-in love eh. Sobrang sarap, para kang alam mo yun, ang tindi ng tama. Grabe. Pero oras na sumablay ka, para kang niri ng mga 10 taon.
Ganun ba yung feeling mo?
Wala. Actually, hindi. Mas masakit pa doon. Masakit kasi, alam mo, Rhea, masaya na ako pag nakikita ko si Eric. Masaya na ako kapag may nahawakan akong upos ng yosi niya. Diyos ko, halos mamatay na ako sa kilig. Basta kahit na anong bagay na galing kay Eric, kulang na lang sabihin ko.
Kaya lang, dumating ako sa puntong napalapit na ako sa pangarap ko. Yung alam mong sa sobrang-sobrang lapit, napaniwala ko yung sarili ko na kaya ko siyang abutin. Yung akala ko kaya niya ako mahalin. Pero hindi pala. Kaya masakit. Kasi mahal ko siya. Huwag ka na umiyak, iyak ako. So, favorite mo pala ang restaurant na to?
Well, ay!
Tapos, ano ka ba?
Ma'am, sorry po. Pasensya na po.
Mo kasi.
Ako na. Okay lang yan.
Ako na po, sir.
Hindi, sige, sige.
Pabayaan mo nga siya. Nasaan ang manager niyo? Gusto ko kausapin ang manager niyo.
Huwag na. Kawawa naman eh. Sige, ako nang bahala dito.
Ano ka ba? He deserves it.
Hindi. Nobody deserves it. Eh, napahiya na nga, pinapahiya mo pa lalo eh. Tama na nga. Hindi mo naman ako maintindihan eh.
Saan ka pupunta?
Mang Rox! Ilaw! Mang Rox naman eh. Mang Rox! Mang Rox, huwag niyo nga ako niloloko. Sino yan? Ano ba? Eh, sa wakas. Sandali, sandali, sandali!
Si Eric to, ano ba?
Diyos ko, kaya naman pala eh. Kaya naman pala eh. Inabot-abot na malas.
Tago mo na yan, akin na.
Ba't ba? Bakit na naman? Ano bang kailangan mo sa akin? Ano ka ba? Nawalan ka ba ng cellphone uli? Ninakawan ka ba ng cellphone? Naplatan ba yung kotse mo? Ano pa? Kailangan mo ng trabaho? Kailangan ng security guard dito kasi mapopromote na ako bilang supervisor.
Lizette, Lizette. Lizette, ano ba?
Ano ba?
Napakahirap naman surpresahin.
Sabisahin ko dyan.
Nandito ako para sabihin sa'yo wala na kami ni Marie.
O ngayon, may bago ba doon? Diyos ko, ilang babae na ba yung binabasura mo, ha? Wala, walang bago doon.
Shh! Sandali lang. Sandali lang, sandali lang. Lizette, sandali lang.
Ano ba?
Makinig ka naman sa akin kahit ngayon lang.
O sige.
Kaya ako nandito, eh para sabihin sa'yo hindi na akong dating Eric na kilala mo.
Hindi nga.
Lizette, alam mo, marami na nagbago sa akin mula nung huli tayo nag-usap. Napakaraming bagay na realize ko. At alam mo na alam ko, na utang ko sa'yo ang buhay ko. Dahil niligtas mo ako.
Napanood ko na yan eh.
Teka, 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 pahinga mo naman.
Ano, okay, fine.
Pero mas malaking utang ko sa'yo, eh nung minahal mo ako ng totoo. At dahil doon, Gusto ko isoli sa'yo lahat ng ginawa mo sa akin. Kung pwede nga, hihigitan ko pa. Kung bibigyan mo lang ako ng pagkakataon. Kasi hindi ko alam kung matatanggap mo pa ako, mapapaniwala mo pa ako, pero mangyari man yun o hindi, gusto kong paalam sa'yo na mahal na mahal kita.
Mahal?
Ngayon ko lang nalaman.
Diyos ko, bakit naman ngayon lang? Eh, bakit naman ako? Dati ko pa alam.
Na ano?
Na mahal kita.